Bago tayo magdasal, gusto ko lang magbahagi ng maikling mensahe mula sa puso. Pagkatapos nito, sabay-sabay tayong magdasal sa Diyos para gamitin niya tayo sa kanyang layunin. Pumikit tayo at damhin natin ang presensya ng Panginoon. Sa dami ng taong nangangailangan ng pag-asa, pinili tayo ng Diyos na maging liwanag. Hindi man tayo perpekto, pero ang pusong handang tumulong ay sapat na para magdala ng pagbabago. Sa bawat mabuting gawa, salita, at simpleng kilos, may taong napapalapit natin sa Diyos. Kaya manalangin tayo ng buong puso. Panginoon, gamitin mo ako. Naway sa pamamagitan ng buhay ko, mas marami pang lumapit sa iyo. Kayo ang ilaw ng sanlibutan. Ito ang paalala sa atin ni Jesus sa Mateo chapter 5 verse 14. Sa dami ng kaguluhan, dilim, at pangamba sa mundo, tinawag niya tayo hindi lang para maligtas, kundi para maging liwanag. Isang ilaw na hindi nagtatago, kundi nagliliwanag para sa iba. Isang ilaw na tumuturo sa Kanya. Kapatid, kung dumadalangin ka ng may pusong nagsasabing, "Panginoon, gawin mo akong instrumento para mailapit ang marami pang tao sa iyo," isa kang sagot sa panalangin ng iba. Sa bawat hakbang mo patungo sa kabanalan, may kaluluwang nasisilayan ang pag-asa. Sa bawat kabutihang ginagawa mo, may pusong nagugulat na ang Diyos pala'y totoo dahil naranasan nila siya sa'yo. Hindi mo kailangang maging perpekto. Hindi mo kailangang magsalita ng malalalim na salita. Ang kailangan mo lang ay bukas na puso at tapat na layunin. Dahil sinabi ni Jesus sa Marcos chapter 16 verse 15, "Humayo kayo sa buong sanlibutan at ipangaral ninyo ang ebanghelyo sa lahat ng nilalang." Ibig sabihin, kahit sino, kahit saan, lahat ay mahalaga sa Diyos at ikaw ang tinatawag para ipadama iyon. Maaring tanungin mo, paano ako makapagsasalita kung ako rin ay may mga pagkukulang? Subalit sa Roma chapter 10 verses 14 and 15, malinaw ang sagot, paano silang makakarinig kung walang nangangaral? Anong ganda ng mga paa ng mga nagdadala ng mabuting balita?
Hindi hinihingi ng Diyos ang pagiging perpekto. Ang hinihingi niya ay ang iyong pagiging handa. Handa kang gamitin kahit nasasaktan. Handa kang sumunod kahit nahihirapan. Handa kang magliwanag kahit minsan ikaw man ay nangangailangan din ng liwanag. Kapag hinayaan mong gamitin ka ng Diyos, hindi lang ikaw ang nagbabago. May pamilya kang mas makikilala siya. May kaibigan kang muling mabubuhay ang pananampalataya. May estrangherong makakaramdam ng pagmamahal dahil ipinasa mo sa kanila ang kabutihang una mong tinanggap. At sa bawat oras na pagod ka na, balikan mo ang sinabi sa Mateo. Hayaan ninyong makita nila ang inyong mabubuting gawa at luwalhatiin nila ang inyong Ama sa langit. Ibig sabihin, hindi mo ginagawa ito para sa sarili mong karangalan. Ginagawa mo ito para ang Diyos ang makilala, ang Diyos ang mapalapit, at ang Diyos ang maluwalhati. Kaya sa gitna ng araw-araw mong buhay, sa trabaho, sa tahanan, sa paaralan, o kahit sa social media, lagi mong isaisip, paano ako magiging ilaw ngayon? Minsan, simpleng pag-unawa lang. Minsan, tahimik na panalangin para sa iba. At minsan, matapang na pagtindig para sa katotohanan. Lahat ng ito, kapag inialay mo sa Diyos, ay nagiging tulay para sa iba. At sa huli, ito ang dasal natin. Panginoon, gamitin mo po ako. Kahit maliit akong bahagi ng iyong malawak na plano, hayaan mo pong maging daan ako para ang iba'y makalapit sa iyo. Dahil ang buhay na inialay sa Diyos ay buhay na nagbibigay liwanag. At ang liwanag, kapag sinindihan, ay hindi kailanman magwawakas sa dilim. Ngayon, tayo'y manalangin ng sama-sama. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Aming Amang nasa langit, lumalapit po ako sa inyo ngayon, buo ang loob at buong puso. Alam ko pong hindi ako karapat-dapat, pero alam ko rin pong lagi kayong handang makinig. Salamat po, Panginoon, sa buhay na ito. Panginoon, ito po ang dalangin ng puso ko. Gamitin niyo po ako. Gawin niyo po akong instrumento ng inyong pag-ibig. Gawin niyo po akong daan para maraming tao ang makalapit sa inyo. Hindi ko po kayang gawin ito ng mag-isa, pero alam kong kung kasama ko kayo, posible ang lahat. Marami pong tao ang pagod, nalilito, nawawala. Marami pong puso ang sugatan at tila wala ng pag-asa.
Panginoon, kung gusto niyo po, gamitin niyo po ako para sila'y maramdaman ang liwanag ninyo. Kung paanong binago ninyo ang buhay ko, hayaan niyo rin pong makatulong akong mabago ang iba. Hindi sa pamamagitan ng sarili kong kakayanan, kundi sa pamamagitan ng kapangyarihan ninyo. Panginoon, minsan po natatakot ako. Minsan po nahihiya ako. Pero ngayon, binubuksan ko po ang puso ko. Tulungan niyo po akong maging matatag. Tulungan niyo po akong maging matapang sa pagbabahagi ng inyong salita. Kahit sa simpleng paraan, sa ngiti, sa tulong, sa tahimik na panalangin para sa iba. Hayaan niyo po akong maging liwanag. Sinabi niyo po sa inyong salita, kayo ang ilaw ng sanlibutan. Panginoon, gusto ko pong sumunod. Gusto ko pong lumiwanag, hindi para sa sarili kong papuri, kundi para mas makilala kayo ng iba. Dahil kayo ang tunay na dahilan ng lahat ng kabutihan. Turuan niyo po akong makinig. Turuan niyo po akong magmahal ng totoo. Turuan niyo po akong maging mapagpakumbaba. At higit sa lahat, bigyan niyo po ako ng pusong laging handang sumunod sa inyo. Panginoon, kung may mga taong pinapadala kayo sa buhay ko, pamilya, kaibigan, katrabaho, kahit estranghero, gamitin niyo po ang bawat pagkakataon para ako'y maging daan ng inyong grasya. Huwag niyo po akong hayaang maging hadlang. Sa halip, gawin niyo po akong kasangkapan ng inyong pag-ibig. At sa mga panahong ako'y manghina, Panginoon, kayo po ang maging lakas ko. Kapag hindi ko na alam ang susunod na hakbang, kayo po ang maging gabay. Kapag ako'y natatakot, yakapin niyo po ako. At kapag ako'y napapagod, bigyan niyo po ako ng kapahingahan sa inyong presensya. Salamat po, Panginoon, sa panawagan ninyo. Salamat po sa tiwala. At salamat po sa biyayang makapaglingkod sa inyo, sa kahit anong paraan. Sa inyo ko po iniaalay ang aking buhay. Sa inyo ko po iniiwan ang lahat ng plano. At sa inyo ko po ibinabalik ang lahat ng papuri, karangalan at pasasalamat. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Kung ang panalangin na ito ay tumama sa puso mo, maaari mong itype ang salitang Amen bilang tanda ng iyong pagsang-ayon at pananampalataya. Dalangin ko na sa bawat araw, maramdaman mo ang presensya ng Diyos. Gabay siya sa bawat hakbang mo, liwanag sa gitna ng dilim, at lakas sa oras ng panghihina.
Kung mayroon kang espesyal na panalangin o kahilingan, huwag kang mahiyang magbahagi sa comments. Kami po ay handang makiisa sa iyong pananalig at idalangin ito kasama mo. Nawa'y pagpalain ka ng Panginoon at patuloy ka niyang gamitin bilang liwanag at pag-asa sa buhay ng iba.